Ito yung unang tinanim ko. Oh, tumubo na oh. Buhay na, yan oh. Hello, hello, hello guys, hello. No? Dahil andito tayo sa rooftop at sobrang mahal na ang mga bilihin, gulay, kung ano man. Naisipan kong magtanim-tanim na lang dito sa aking tinitirahan, no? Dito sa taas ng bahay ng aking boss. Marami naman akong tanim na dyan. Gusto ko lang dagdagan dahil may nabili kaming kangkong. Eh, lalagyan ko ng paraan paano tutubo yung kangkong kasi kailangan mabasa at maputik yung tataniman natin ng kangkong, di ba? So ito guys, panoorin natin guys kung paano ko gawin ang kangkong na itatanim ko. So mayroon tayong mahabang ganito guys, oh. Lagyan natin ng lupa, no? Meron tayo ditong black soil yan, black soil yan. Mataba na lupa. Then meron tayo ditong pure na lupa. Paghaluin natin to guys, no? Ito guys. Ito na yung lupa guys. I-mix-mix na natin. Ano? Ganun ba? So may lagyan natin ng maraming tubig to para magiging putik. Okay. Ito na yung lupa. Ito kangkong. So lagyan na natin ng tubig to guys. Ay, mamaya muna pala lagyan. Itanim na natin to guys. Oh. Tanim tayo ng kangkong. Kangkong, kangkong. Lagyan na natin ng tubig. Hindi na natin paglagay guys. Kasi ang kangkong ay kailangan nabubuhay sa tubig.
Natin lahat itong mga kangkong na ito. Tubo ito. No? So, ito na nga guys, no? Tapos na oh. Putik-putik na agad guys, no? O yan. So yun na nga guys, oh. Magkatabi na sila dalawa. Oh. Ito yung unang tinanim ko. Oh, tumubo na oh. Oh, buhay na, yun oh. May ano na siya yung sanga na oh. Buhay na yan, yun oh. Okay pala tong pagtanim ko, yun oh. Mayroon ng ano yan. Usbong na. Kaya ito naman yung bago ngayon. Padadamihin ko yan dyan. Hindi na kailangan bibili pa sa palengke, no? No, ayan oh. Kita nyo ba? Yan ang tinanim ko na kangkong. Kasi ang kangkong is pambansang gulay. Siyempre, mahal na rin sa palengke. Hanap-hanap tayo ng paraan para makatipid ba sa mga bilihin. At yun lang guys, no? In-update ko lang kayo sa aking tanim na kangkong. Bye-bye! Salamat sa inyong panonood guys. Yahoo! Wow! Wow, wow, wow!